Hi guys! For today's video, meron po kaming new blessing.
I get Honda.
Yeah.
I'm not doing something and
At ito po ay galing sa aming Y T channel na sahod.
so my birthday is good.
So, wait natin guys kung ano yung blessing na yon.
Yes.
Yes! At ayan na guys, papalapit na siya. Sorry sa aking mukha kasi ako'y may sakit for today's video. At ito na siya guys.
Sigurado tayo, baka marami magalit.
Hindi mo na tatayo.
Ayan na siya guys.
Oh.
Ayan na siya.
Ano mo dito? Yan, wala na.
Kasya ba kuya?
Hindi mo na
Kas!
Oy!
At ayan na siya guys.
Oh, pantay! Yeah.
Tatap na ako.
Hmm.
Hi.
Yeah. Yeah. Taas ah. Akbang, akbang.
Di! Ako na lang.
Kasya. Ayan na siya guys, ang aming new blessing.
Artist, artista na kami.
Wait lang.
Saan po, ma'am?
Dito po.
Sige ta. Saglit. Oh. Buhat.
Dito po sa ano, bakante.
Okay, buhat.
Naka-vlog yan, ma'am.
Ha?
Naka-vlog.
Oo. <laughs>
Naka-vlog tayo, sir.
Unboxing.
Unboxing na po.
Unboxing kami ng new blessing.
Ba-vlog yata si ma'am.
How about that, Mama?
Yeah?
Inay.
Oh.
Ano, tumayo ka kasi. Ang tumayo eh.
Ano?
Video mo, video mo. Ayan. Ang, ang, ang taas pala niyan, no? Hindi ko na-expect. Ang taas.
Wala po ba sa store?
Ha?
Sa store meron ito?
Hindi kasi yung sa store kasi, nakapatong pa siya.
Nakapatong pa siya. Eh, mas malaki kung nakapatong.
Oo.
Bali, okay lang. Di bali malaki, huwag lang maliit.
Oo.
Para marami mailagay.
Saan ang ano niyan, kuya?
Ano po?
Saan pa ang kuhaan niyan?
Warehouse kami galing ma'am sa Pasig.
Ah, Pasig.
Main warehouse talaga.
Akala ko dito kayo sa may C five extension. Akala ko doon.
Ah, wala. May suka? Ay, sa may sa Asinan kung tawagin nila.
Ah, ah.
Wala na doon ma'am. Wala na warehouse doon. Ng S M.
Ay, nasunog. Simula nasunog.
Wala na. Oo, nilipat na nila. Anong C five lang.
Ayan na, guys.
Oh, yeah.
Okay, what?
Kahit di mo natanggalin yan, kuya. Ay, matutunaw.
Matutunaw yan, ma'am. Saka may gulong po ito.
Ah, ayun pala kasi may gulong na siya.
Hindi na problema. Hopya.
Sige.
Maganda namang brand yan, kuya.
Eh, ginagamit ito ng mga neg- negosyante, mga store.
Oo.
Mabenta po ito, ma.
Kasi ang gusto ko sana talaga nung una, Panasonic.
Mabenta yan.
Eh, nakita ko naman, same lang sila ng Star.
Saan daw?
Maganda ang store. Oh, eh. Wala.
Hindi ka naman marunong eh.
Ah.
At para tingnan ko kung may dents. Hindi. Videohan mo. Tingnan ko muna kung may dents, kuya.
Sige, ma'am. Sige, sige, ma'am. What's it?
Eto na siya, guys. At ito na po ang new blessing namin gamit ang Y T channel na sahod namin. Thank you guys sa mga nagsusupport. Tingnan niyo yung loob, guys. Wow, ang laki, di ba?
Yeah.
Oh, di ba? Then,
Yung walking the dog mo
oh, tapos ito yung freezer sa baba, yung freezer niya.
Pangit naman kasi binigay mo, pinili mo Joey.
At, yan, lagay ng tubig.
Binigay lang.
At, ano siya, automatic siya dito siya pinipindot, guys. Ang brand niya is Fujidenzo. Are you happy, baby?
Yeah.
Good job!
Yes.
Wow! Say thank you to all our followers.
Thank you. I it's open.
Yeah, it's so big. Are you happy?
Open?
Later na eh. Ay, after ten hours pa.
Oh, di ba? At may gulong na siya dyan.
Hindi na kailangan.
Guys, kailangan na siyang, hindi na siya kailangan merong sa ilalim. Ganda na to pag gusto nyong anuhan. Oh, di ba? Ayan guys, ito yung aming blessing.
I will see Mama.
Thank you guys sa all the support. Meron kaming napundar na gamit. Thank you po. Thank you, Lord. Mwah.